Anong problema mo? Tutubusin mo na ba ang mga anak mo?
Ate, yun na nga eh. Wala pa akong pera. Papadagdag sana ako sa'yo.
Aba, Isa, kaya ko lang kinuha mga pamangkin ko kasi alam ko mas mapapabuti sila sa akin. Pero ginagawa mo naman yata ang asal porket nasa sa akin lang yung mga anak mo.
Eh ate, dalawa naman yung binigay ko sa'yo ah. Katumbas lang naman nun. Isang tao lang. Para 10,000 lang, hindi mo pa maibigay. Napakadamot mo naman. Bilihan niyo.
Nay, pasan ba tayo?
Doon, sa tita niyo. Sasangla ko muna kayo. Kailangan ko ng pera eh. Tsaka, ayaw niyo nun? Magkakaroon kayo doon ng magandang buhay. Tara na, bilisan niyo.
Nay, bitawan niyo ako.
Ano ba pinapalag-palag mo?
Nay, ganyan na ba talaga kasama yung ugali niyo? Kaya niyo kami isangla kay tita?
Para sa inyo yon. Para sa kinabukasan nyo. Ayaw nyo lang, makakakain kayo ng masasarap na pagkain. Kaya ano pang inaarte-arte nyo? Tara na! Bilisan nyo! Bilisan nyo nga maglakad. Paalis na yung tita nyo.
Oh, anong ginagawa mo dito?
Ano kasi, Ate Des? Eh, total, marami na rin naman akong utang sa'yo. Baka naman pwedeng sangla ko muna itong dalawa.
Isa, nababaliw ka ba? Pati mga anak mo isasangla mo. Ano bang pumasok sa kokote mo? Ano ba nangyayari sa'yo? Anin mo ba ang pera?
Eh, kasi ate, ang dami kong babayaran eh. Mga ilaw, tubig. Sige na. Di naman sakit sa ulo tong dalawang to.
Isa, last na to ha. Sige, sa akin mo na yung mga anak mo. Sinasabi ko sa'yo, huling-huli na to.
Ah, sige ate. Ano lang, 10,000.
O sige, pasok na kayo dyan dalawa ha. Magwi-withdraw lang ako kasamang nanay nyo. Tara na, Isa.
Okay kayong dalawa. Babait kayo dito sa tita nyo ha. Alis na muna kami. Diyan na kayo. Ay, sana naman nandyan si Ate Des. Diyos ko, astas ng bahay. Buti na lang mayaman talaga yun. Yun! Huli ka, Balbon! Ate Des! Kamusta?
Anong problema mo? Tutubusin mo na ba ang mga anak mo?
Ate, yun na nga eh. Wala pa akong pera. Papadagdag sana ako sa'yo.
Aba, Isa, kaya ko lang kinuha mga pamangkin ko kasi alam ko mas mapapabuti sila sa akin. Pero ginagawa mo naman yata ang asal porket nasa sa akin lang yung mga anak mo.
Eh ate, dalawa naman yung binigay ko sa'yo ah. Katumbas lang naman nun. Isang tao lang. Para 10,000 lang, hindi mo pa maibigay. Napakadamot mo naman.
Ako pa talaga ang madamot matapos kitang tulungan sa lahat ng problema mo. Anong ibig mo sabihin habang nasa sa akin ang mga anak mo? Responsibilidad kong bigyan ka lagi ng pera? Hindi na, Isa.
Hindi na bibigyan ng pera. Matuto ka magbanat ng buto. Humanap ka ng trabaho nang hindi ka naasa sa ibang tao. Ano bang nangyayari sa'yo?
Eh, ano bang pakala mo? Kung anong gawin ko sa buhay ko? Buhay mo ba yon? Di ba hindi?
Eh, ganun.
Akin na! Magbigay ka na lang kaysa man sa dumada ka ng dumada.
Wala na akong ibibigay sa'yo. Bayaran mo muna yung mga utang mo bago tuloy nabigyan.
Eh, kung ganon, babawiin ko na lang yung dalawa. Rowena! Diana! Labas nga kayo dyan! Mag-impake na kayo! Lalayasan natin tong tiyahin nyo.
Ma, ano na naman bang ginagawa mo dito? Ano na naman bang gusto mo?
Ito kasing tiyahin nyo eh. Ayaw pang magbigay ng pera.
Di pagkatapos yung kami isang lana parang gamit, kukunin niyo kami kung kailan maganda na yung buhay namin. Hindi na nga namin pinakalaman yung bisyo niyo eh.
Bisyo? Anong bisyo yan, Isa? Nagdodroga ka ba? Kaya ganun yung mga style mo?
Hindi! Ano magdodroga?
Maaari nga nagdadrugs ka. Kasi sino bang matinong ina magsasangla ng anak para lang pangsuporta sa sarili mong pangangailangan?
Maniniwala ka sa dalawang yan?
Bakit ang hindi? Eh mga pamangkin ko sila. Gusto mo ipapulis kita kung di ka alis dito sa bahay ko? Ha?
Ito na nga. Alis na nga.
Umayos-ayos ka, ha?